Magandang araw po sa ating mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa bahagi ng Santo Niño Rizal at nakikita niyo yung kauna-unahan na nag-aani ng palay sa bahagi na ito ng bayan ng Rizal. At syempre, ang pamilya Dominico ang unang-una. Kasama po natin ang kanilang patriarch, si Ginoong Ruben. Magandang hapon po, Ka Ruben.
Magandang hapon.
At sa inyong lahat, <laughs> congratulations dahil kayo ang unang nag-ani. Masaya ho ba ang unang nag-aani ng palay, Mang Ruben?
Masaya din oh.
Ano ho ang...
Dahil kalusot na sa gutom ang mga tao, di maani na.
Oo. Ngayon po ay magtatapos pa lang ng Agosto. Anong buwan ho kayo nagsimula ng inyong pagtatanim?
June.
June. Karamihan sa nakalipas na panahon, Hunyo talaga ang schedule nyo. Talagang kalendaryo po yon. So, walang epekto yung El Nino sa kakulangan ng tubig nung kayo ay nagsimula sa pagpupunla or ano po ang naging sikreto ninyo sa patubig?
Eh,
Wala. Diesel.
<laughs> oh.
Dumating yung ulan, kaya pananim rin.
Crudo.
Diesel, pagka kailangan muna namin ng patubig habang wala pang ulan, di patubig muna sa kwan, water pump.
Itong taniman na ito ng palay na itong season na ito, naging magastos po ba? Naging challenging po ba?
Oh, magastos
Ang pinaka number one ay sa patubig pa rin po ba?
sa patubig.
Sa krudo pa rin, ano ho? Ano pong variety ang tinanim nyo dito sa Santo Niño na ikangay tatamasahin ng mga Pilipino dahil kayo po ang nagpapakain sa maraming Pilipino? Anong variety ito?
IL 29.
IL 29. Ano ho? Magkano ang presyo, Karuben?
Ano na, kan?
Depende po sa ano, sa klase po ng palay kasi kinukuha po nila ng ano, ang 18, 19 hanggang 20 po.
Ang basa?
Depende po yun.
Mababa po ba o mataas ito?
Mababa po.
Mababa. Masaya ho ba o hindi?
Kalahati.
<laughs> Kalahati. Pero kung kayo po ang tatanungin, ano sana ang magandang presyo, Karuben?
Sariwa po siguro mga 25,
Masaya na kayo doon.
Pwede ba?
Eh pagtuyo, ilan ang laban ng magsasaka?
30.
30, ganyan.
30 naman.
At kung tatanungin po kayo, bakit kailangan 30? Sige nga po ang dahilan natin.
Para
Eh, ano sir, eh, mahal na kasi yung mga abono, ganyan.
pa sa tao.
Upa sa
Oh, pa sa tao.
Upa ng tao.
tao, mahal na rin.
Eh sa 20 ho, ano pang matitira sa may-ari?
Kunti na lang po, pangkonsumo.
Ng ilang buwan? Pangkonsumo lang.
Opo, taas, balik gastos na.
Yung 26 po ba na tuyo, pwede na?
Pwede na rin siguro.
Pero parang hindi masaya. <laughs> Oo. Pero parang ngayon po, ang practice natin, parang hindi na ho nagbibilad ang magsasaka kung hindi binibenta ng basa. Ano po ang dahilan?
Eh, hindi rin tayo, sir, makapatuyo kasi
Sa ano po, panahon.
Hindi mo alam ang panahon.
oh, mamaya uulan. Di, sa palaran na lang namin sa sariwa.
Bakit binibenta na lang agad-agad na dati-rati talagang lahat ng highway natin eh patuyuan eh ngayon malapad ang mga kalsada pero wala na ako nakikitang nagbibilad. Ano ang sa panahon, ano?
Yan po sa ano po, sa panahon niya po. Opo. Kasi pag ganito po ano, panay po ang ulan eh.
Oo.
Dalas ang ulan eh.
So itong 5-star ang suki. Doon ho ba kayo nagbebenta? O kanya-kanya ding mga suki ng mga binibila ng kanya-kanya ang punta? Dito ho sa unang harvest na ito, nakikita natin yung harvester nyo at ito nakaabang na sa paghakot ng palay. Saan nyo po madalas binabagsak ang palay?
Bali dito lang po yun, kinukuha lang po nila.
Kinukuha.
Kinukuha lang ng buyer.
Buyer. Sikat pa ho ba ang NFA sa magsasaka ngayon?
Pag, <laughs> ano, pag hindi namili yung mga traders. <laughs>
<laughs> Ibig sabihin, last option na lang ang NFA. Yun ang totoo. Bakit? Parang survey ko na rin ito. Bakit parang hindi na sikat ang NFA sa magsasaka?
Eh, kuwan kasi.
Mas mabilis po. Mas mabilis yung, opo, mas mabilis ang pera sa ano.
Trader. Kaliwaan.
Opo.
Pagkakuha dito, bayad agad.
Wala masyadong ano, busisi.
Kuskus balungos.
Opo.
Why hustle?
Ano po.
Sabi ni Nanay ni Pacquiao, no? Kaya pala NFA ang sikreto kung gusto nating itinda sa atin ng magsasaka, bilisan, no? Hindi
Tsaka po kailangan po maganda yung CNFA. May pasok.
kasi talagang quality, eh, no? Sa trader po ba maarte rin o sige lang?
Medyo po kapag ano, yung babagsakan nila na ano, ang mga bodega, kung alanganin sila doon, baba rin kuha sa kanila.
Oo. Pwede rin ho ba magtanong? Sa manggagawang bukid naman, paano ang kita? Paano ang share ng ikangay may-ari at saka manggagawa?
Porsentuhan po yan.
Porsyentuhan. Sa porsyentuhan po ay magkano? Siyempre alam natin malaki ang gastos ng may-ari. Magkano ho? Hindi po arawan, porsyentuhan po ba?
Oh,
Ay hindi na ho talaga arawan ang laban ngayon? Parang sa sibuyas na 50-50. Pero sa palay hindi 50-50. Gentleman's agreement kung magkano. So ilang buwan ang kanilang tinrabaho para makaani? 3, 4?
tatlo, yan.
3 buwan.
Oho, pero awa ng Diyos, eh, maganda hong naging tindig ng palay nyo. Nakikita ko magandang anik. Bagamat may dumapa din. May dumapa, no?
Oo, yan nga, ay ano, dumapa na.
Ah, ito, dumapa ito. Ito po ba may makukuha pa o wala na?
Meron pa rin makukuha dyan.
Halos kalahati na siguro sir ang hindi makuha niya pagpasok.
So, bagsak.
Pero alam po ninyo, may announcement ng La Nina eh. Hindi kayo naapektuhan, ano?
May bagyo nga parating eh, kaya paspasan na. <laughs>
Oo nga, aware, lagi kayo nakatingin sa langit. Bukod sa dasal, binabasa nyo kung mayroong sagabal o wala. Ano? Lagi pong nakatingin sa weather.
Oo.
Ganyan. So, ito ho, tatagal pa ho ba sa bodega nyo? Eh, yung nakikita kong pagkakamada ho dito sa highway, eh, ito po ba ay meron nang naka-schedule ng pipick up na meron na po?
Oo. Meron na.
O, ilan po ang na-yield ninyo sa isang ektarya? May nag-isandaan din po ba?
Wala ho.
Ah, bakit?
Parang yung 2 hektarya nga, 140 lang.
2 ektarya?
Oo.
Eh di parang 70.
Para 70 lang.
70. Kadalasan po, yung magandang yield, ilan ang ideal, ilan yung parang maganda na minsan ay naranasan ninyo na sa isang ektarya, ilang sako ang napoproduce dati?
Dapat yan, mahigit 100.
Ngayon po ba, sa nakalipas na 2 taon, nakaranas kayo?
Mga 100.
Oo.
Hindi. Ng 100 ektarya?
Oo, nakaranas din.
Nakaranas itong nakalipas na 2 taon?
Oo.
Pero ngayon lang?
Oo, ngayon lang, bagsak maganda.
Eh bakit parang maganda naman ang ulan? Bakit parang hindi? Ano ang factor? Ano ang dahilan bakit?
Ano sir, na medyo nadaga.
Kinain ng daga.
Lumabas ang daga. Dahil din sa siguro, nagtago sila ng matagal na panahon nung El Nino, nung nabuhay, labas.
Nakatubig.
Palabas.
Tapos kita pa nila yung tanim, kain. Ano po ang advantage ng nauuna na nag-harvest?
Presyo.
Presyo. Pero when it comes sa ani, sa tingin nyo, kung 70 kayo, ganun din po ang iba? O mas mababa pa? Yung mga kapitbahay po natin, ano ang tingin ninyong yield? Pag ganyan ba, pare-pareho? O apektado din sila sa daga?
Apektado din.
Kaya hindi kataasan.
Oo. Hindi katasan.
So, ang Santo Niño basically talagang harvestable na itong area na to. Uulit pa ba kayo? May third cropping pa ho ba? O pang ano ba ito? First main. Tapos may second crop pa. Uulit pa.
Ay, nag-interview.
November po.
November. Pahinga muna ng 2 buwan. Aha.
Para, meron na rin, mahigit na rin.
Pero ang irrigation po dito sa bahagi ng Santo Niño, maganda pa rin ba or kayo yung huli?
Ay pag dito kasi pinakadulo kasi ito ng tubig kaya pag pinabot ka na ng Marso ng paanay, ng bunga ng palay, ibig ko yun daw.
Ayun, ang konti lang, mahigit lang 50.
Ganon.
Kaya Katapusan na Pebrero, makaani ka na.
Ay?
Ah, gano'n.
Oo.
Ay.
Parang wala na hong gapas-gapas ngayon. Hindi na uso?
Sige.
Paano po yung dating nanggagapasan, wala nang hanap buhay? Nasaan na sila ngayon?
Sa ano na, pakyawan na lang ng pagtanim pag may tanim.
Doon na lang babawi. O maghahanap na lang sila ng ibang pagkakakitaan.
Oo.
Malungkot na masaya. Pero pag hindi mo gamitan ng teknolohiya, kawawa ka rin. Dahil nandiyan na yung ulan, wala pa. Okay. So, salamat po. At natuto kami sa loob ng ilang mga panayam natin sa inyo sa buhay magsasaka. Ako po si Rod Agas at ito po ang buhay ng mga magsasaka sa bahagi na ito ng Santo Niño, Rizal.